Ang mga lalaki, minsan hindi mo rin maintindihan tulad ng mga babae. May mga pagkakataon na mas maarte pa sila kaysa sa girlfriend nila. May lalaking maginoo, may lalaking sabay sa uso, may lalaking rerespetuhin ka, may lalaking ituturing kang prinsesa. Pero kahit anong klase ng lalaki pa yan, tao lang din sila nasasaktan. Pag sinabi nilang huwag ka magsuot na maikli, sumunod ka. Dahil ayaw lang nilang mabastos ka habang naglalakad ka sa kalsada. Pag nagpaalam siya sa'yo na aalis siya kasama ang tropa, huwag mo daigin si Detective Conan sa kakaimbestiga. Kahit simpleng tanong lang, ayos na. Kung anong oras siya uuwi at saan sila pupunta. Hindi mo na kailangan sundan siya para lang malaman mo kung sino ba talaga ang kasama niya. Kasi dapat sa isang relasyon, malaki ang tiwala sa isa't isa. Huwag mo rin siyang baguhin sa mga nakasanayan niya. Huwag mo siyang pigilan mag-basketball o mag-dota pag gusto niya. Anong mas pipiliin mo? Maglaro siya ng Dota o ikaw ang paglaruan niya? Kapag nasaktan ka ng isa, huwag mo idamay yung iba. Hindi mo naman lahat nakilala. Kaya huwag mong sasabihin na pare-parehas lang sila. May mga lalaki rin namang hahayaan ka lang sa gusto mo, iintindihin at rerespetuhin ang mga desisyon mo. Hindi lang tayo mga babae ang dapat iniintindi. Dapat kaya rin nating intindihin ang mga lalaki. Yung mga lalaking yan, tahimik lang yan pag nasasaktan, di yan kikibo kapag may mali tayong nagawa. Pero isang sorry at I love you lang natin sa kanila, mga ngiti niyan abot na hanggang tenga. Pero tayong mga babae, kahit ilang sorry at paglalambing na ang ginawa nila, wala pa ring epekto. Isipin natin na napapagod din sila sa kakasuyo sa atin. Napapagod din sila sa kakaintindi ng mood swings natin. Napapagod din sila sa pagiging bossy natin. Napapagod din silang maglambing kapag lagi silang binabalewala. Tao rin sila. Kahit anong klase pa ng lalaki yan, pag mahal ka niyan, mahal ka niyan.